Oh mga Chabibi, welcome ulit sa channel namin, TsuBB E BiKeRs. Para sa video na to, papakita ko sa inyo yung aking na-experiment ulit. Gagawa kasi ako ng grow garden tower, yung grow tower, gamit ang 4-inch PVC pipe. Lalagyan natin siya ng mga butas para pwede natin siya taniman. Tapos ilalagay natin siya sa isang balde na merong composting pipe. Ilalagay nyo dun yung mga food scraps, yung mga pinaghiwaan ng gulay, yung prutas, yung mga balat ng prutas, ihuhulog nyo dun para maging compost, para maging healthy yung mataba yung lupa na gagamitin natin doon sa ating mga itatanim. Hindi na natin kailangan siguro, no, hindi na natin malamang kailangan ng mga fertilizer. Lahat po ng ginagawa ko ay organic. Hindi po ako gumagamit ng mga yung mga fertilizer na may chemical. Basta organic lang, organic lang. Papakita ko sa inyo yung paggawa ng ganito. Sinimulan ko na actually kasi nakakahiya na baka pumalpak eh. Try ko lang. Ito, 4-inch na PVC to. 4-inch na PVC. Ngayon, nilagyan ko ng ganyan. Lalagyan natin to ng lupa hanggang baba. Gagawa tayo ng hindi ko alam kung ilan yung kakasya. Mga Chabibi, experiment ko lang to. Hindi ako eksperto o magaling. Para to sa mga baguhan tulad ko na nag-explore sa pagtatanim ng mga gulay, mga fruits. Try natin to yung grow tower. Nakikita ko lang to sa YouTube. Eh, gagayahin natin, tingnan natin kung mag-work. O mga Chabibi, ito na. Nakabutas na ako ng isa. Ang ginawa ko dito sa PVC pipe, 4 inches to. Kinuha ko yung diameter niya. Ito, kinuha ko yung diameter niya gamit itong yung panukat na ganito. Ano bang tawag dito? Hindi ko alam yung tawag sa ganitong klase. Basta yung pang damit, yung pinanunukat ng mga sasastre. Kinuha ko yung diameter yan, katulad niyan. Eh, lumabas yung ay, mali. Ito pala. Kasi ito yung maumbok na side. Dapat kunin nyo dun sa katawan. Katawan pala yon. Lumabas siya, 36 centimeters. So, i-divide ko lang siya sa apat para makuha ko yung sentro. Nagsimula ako dito kung saan yung unang butas ko. So, gumuhit ako ng ganyan hanggang doon sa baba. Hanggang doon sa baba ng pipe. Yan, yan, yan. Hanggang dito sa pinakababa. Yan, hanggang dyan sa pinakababa.
Yan. Tapos, pag nakuha nyo na yung ano na yon, yung sentro na yon, mula doon sa linya na yan, mula doon sa linya yan, so 36 divided by, gagawin yung apat, kukunin nyo yung apat na sentro, yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Kukunin nyo yung apat na yan para magkakaroon kayo ng guide kung saan kayo magbubutas. Katulad niya, meron na ako isa, yan, sumukat ako mula dyan sa linya na yan, mula dyan sa linya na yan, hanggang doon sa susunod na linya. Yan o. Mga 9 inches. Kasi apat eh. So, ay 9 centimeters pala, 9 centimeters. So, yung 36 centimeters, di-divide mo lang sa apat. So, 9. Kukunin 9 centimeters. Kukunin niyo yan dyan. Tapos, susukat na naman kayo ng linya. Bali, yun na yung pangalawang gitna. So, apat. Kasi bilog ito eh. Ang hirap niya i-ano dahil walang mga kanto. So, kumbaga hindi naman natin kailangan i-perfect. Basta pag-iwa-hiwalayin nyo lang para yung butas nito, yung ganitong gagawin natin butas, magiging alternate. Ito. Ang spacing ng bawat butas, yung susunod na butas ko dito, nilagay ko dito sa ano, parang 15 eh. Basta 15 inches eh. Mula doon sa sukat na yon, mula doon sa unang sukat na yung unang nilinya ko dito, hanggang doon sa pangalawang nilinya ko, eh 15 centimeters. Tapos mula dyan, bubutas na naman ako. Siguro dadagdagan ko na lang parang, ayan o, 15, gawin natin 20. Ito. Ayan, kukuha kayong ganyan. Ayan, ito 20. Markahan nyo. Ayan o, 20 yan, di ba? Ito, 20. Markahan ninyo ganyan. Ayan. Tapos, yung gagamitin yung pangbutas, kukunin nyo lang yung diameter. Ito yung gumawa ko ng ano, yung parang bibilog. Kukunin nyo lang yung diameter nito. Ang lumabas dito eh, ba diameter nito? 18. So, parang 9 centimeters. 9 centimeters. Di ba? Mula dun sa unang guhit hanggang dun sa 20 centimeters. Dito sa 20 na to, ito, hindi, sana nakikita niyo mga chabibi. Ito, mula doon sa linya niya, ito na yung kasi yung gitna eh, yung kulay blue, yan yung gitna. So, yung kukunin niyo lang yung gitna nun, yung 9 centimeters na yon. Ang ginawa nating ano, guhit, Ayun. Kunin nyo lang yung gitna nun. So, ano ba yun? Yan. Kunyari, ano, 4.5. 4.5, yan, yan. Kunin nyo yung ano, 4.5. Kunin nyo yung gitna. Tapos, magmarka kayo. Ay, ito. Kasi may mga gawa na ako dito eh. Yun, yun. Yeah, 4.5. Actually, binawasan ko mga chabibi dahil wala ako nung tamang ano, sukat na. Hindi naman eksaktong ano eh. 18 centimeters. So, magbawas na lang kayo kung ano yung butas na. Katulad nito, ito yung binutas ko, saktong-sakto sa laki nito. So, kunin niyo yung gitna. Kung nandun kayo sa gitna, anuhin nyo na lang. Gawin nyo na lang 4 centimeters yung gitna nyo. So, kung 4 centimeters ang gagawin nyo, luminya kayo ng hanggang 8 centimeters. Yan, 8 yan, di ba? Mula dito sa umpisa, dito sa itim, linya kayong ganyan, hanggang 8. Yan. O, di ba? Meron na kayong linyang ganyan. Tapos, sukatin nyo, do. Ulitin ang sukat. Mas mabuti na yung tama yung sukat. Kasi minsan lang natin ito pupunta, no, lalagariin. Kailangan doon ka sa eksaktong 8 at dito sa dulo. Yan. Markahan nyo na lang kung ano yung dulo. So, ganda, meron kayong pentel pen na ano, kunyari, puting pentel pen. Kung ano, kung meron nun. Tapos nun, lalagariin natin mga chabibi. Hindi dapat kayo lalagpas dun sa 8 centimeters na mga kanto. Huwag kayong lalagpas ng lagari dyan. Kailangan saktuin nyo lang. Lagariin natin. Siguraduhin nyo, huwag kayong lalagpas doon sa marka ng ano, linya ninyo. Yan, katulad yan, ito yung marka ng akin. So, hanggang dito, aanuhin yan. Mamarkahan ko na. Yan, dapat hanggang dyan lang. Sa kabila naman, hanggang ito. Ayan. Huwag kayong lalagpas dyan. So, gawin natin, butasan na natin yung gitna.
Ay, sorry. Tignan-tignan nyo rin yung ginagawa ninyo mga chabibi. Baka lumagpas kayo, eh medyo baka pumalpak. Ayan, di ba chabibi, meron na tayong linya, parang hulugan ng barya sa alkansya, di ba? Ang gagawin natin, iinitin natin yan gamit yung heat gun. Para lumambot ito, maipasok natin itong tubo na to. Maipasok natin ganyan, ganyan ang pasok, tapos ibabalitan mo ganon. Ayan, papakita ko sa inyo ha. Ayan, initin nyo lang. Ayan, yung side na gagawa nyo ng butas, initan nyo lang. Tapos kakapakapain yung ganon para malaman nyo kung malambot na. Ayan, initan nyo lang ganyan hanggang sa lumambot. Hindi naman kailangan perfect yan mga chabibi dahil hindi naman tayo talaga eksperto. Nakikita ko lang to sa YT University. Actually, gusto ko kasi gumawa ng, yun nga, yung vertical, actually vertical garden, vertical na pataan na pagtitanim. Kasi wala naman akong space na pwede kong paglagyan. So, yung pataas meron. Yung sa baba, wala. Kaya ano natin. Yan, mga chabibi, lumambot na oh. Aray, init. Kailangan malambot para maganda yung pagkakatiklop. Pag alam nyo, natansya nyo na na okay na yung malambot na siya, okay, tabi natin yung heat gun. Tapos yung ginawa natin ano, pasok lang natin doon sa butas. Pagkapasok sa butas, i-bend nyo ng konti, pabaliktad. Yan. Tapos tsaka nyo siya puwersahin. Para maipasok nyo yung ganyan. Ayan, pasok nyo ng ganyan, di ba? Pag napasok nyo ng ganyan yung mga chabibi, okay na yan. Nakahulma na yan doon sa butas na gagawin nyo. Kuha kayo ng basahan. Ito, basahang basa. Para mabilis siya tumigas. Kasi pag hintayin nyo lumamig, eh, matagal yun. Yan. Dampian nyo lang ito, yung hulma na yan. Dampian nyo lang ng basang-basahan. Para pag tinanggal nyo itong tubong to, hindi siya babalik. Yan. Kumbaga, nakahulma na siya. Yan. Diinan nyo lang ganyan. Ayan mga chabibi, oh. Diba? O, nakagawa na ako ng dalawa. Isa, dalawa. Diba? Pwede nyo na siyang taniman. Lalagyan lang natin to ng lupa. Actually, iba pwede rin ito sa hydroponics eh. <clears throat> Yan, yan, ganyan, yan. Yan, ganyan lang yan. Ayan, oh. Ayan, mga chabibi, nakahulma na, oh. Ipapakita ko sa inyo na nakatayo. Sandali, lilipat.
Ayan, oh. Ayan mga chabibi, oh. Nagawa ko. Tutuloy ko na lang yan hanggang dito sa baba. Hindi ko na siya mag-video lahat kasi may limit lang itong yung SD card na nakalagay dito sa telepono eh. Pasensya na kayo mga chabibi. Hindi ko talaga siya kaya i-video ng buong paggawa ko. Kaya ito, pinakita ko na sa inyo kung paano gawin yung butas na yan. Kung paano kunin yung linya. Basta kunin nyo lang yung diameter ng sukatin nyo yung buong PVC na gagamitin nyo. Tapos i-divide nyo lang sa 4. Yun na yung magiging sentro nun. Tapos mula doon sa sentro na yun, sumukat na kayo kung ano yung spacing ng butas na gusto ninyo. Ayan oh, ito mga chabibi oh, pwede na tayo magtanim dito ng lettuce, o pechay, o kung ano man yung pwede natin itanim dito na leafy greens. Eh malamang hindi pwede dito yung may bumubunga dahil lumalaki yung mga yun eh. Yung mga leafy greens lang, yan, pwede dyan. Basil, ano ba ba? Siguro yung bawang o sibuyas, pwede natin gawin pag may lupa na dyan. Siguraduhin nyo lang mataba yung lupa ninyo. Ilulubog ko to sa isang balde na pwede kong gawing na may compost pipes. Papakita ko rin sa inyo yun. Yan mga chabibi, parang ganito ang itsura niyan. Yung tower garden na gagawin ko. Yan. Dito ko ilalagay yung parang composting PVC pipe na yung mga kitchen waste doon ilalagay. May soil yan. May soil yan. Tapos doon mo ilalagay, magko-compost yan dahil doon sa mga bulate na mabubuhay doon sa system. Tapos i-fertilize na niyo yung buong lupa na yan, pati yung mga nakatanim dyan na mga lettuce, eh mabubuhay sila, magiging mataba yung lupa. Imbis na hindi ka maglalagay ng kahit anong fertilizer, puro organic lang yan. Yung mangyayari dyan na pagpapataba ng lupa. Pati doon sa paglaki ng halaman, puro organic lang. Yan. Yan, gawa lang yan sa 4-inch na PVC pipe. Tapos ito. Yan, pinaglagyan ng sabon. Yan. Parang ganyan ang itsura niyan. Yan. Pasensya na kayo sa mga nakasampay. Yan. Hindi ko pa matatapos yan, pero unti-unti gagawin ko yan pagka nalilibre. Tapos pag nagdidilig kayo, magkakaroon ng sobrang tubig yan, lalabas yan dito. Sasaluhin nyo rin yun para magiging compost tea yun. Yun yung pandidilig nyo sa kanya. Di sobrang, ano nun, daming nutrients nun. Siguradong buhay na buhay yung magiging gulay nyo dyan.
Yan. O sige mga Chabibi, kita-kits tayo ulit sa susunod naming video. Sana mag-like and subscribe kayo sa video namin, sa channel namin, TsuBB E BiKeRs. Sana i-share niyo na rin para marami ring matulungan itong ginagawa ko. Pasensya na kayo, para lang to sa mga baguhan katulad ko, hindi ako eksperto. Sana palagi kayong manood ng mga videos namin. O, ingat lagi. God bless sa inyo. Tsaka, ayun, sundin natin lahat ng protocols. Bumababa na yung mga ano ng COVID eh. Sana mawala na talaga yung COVID na yan. Sige, kita-kits lang tayo ulit. Ingat!